Ang kahirapan ay hindi natutugunan ng kayamanan. Ito ay masusolusyonan ng walang hanggang pag-asa. Kapag ang sino man ay nilalait o minamaliit ang iyong pagkatao, huwag mo itong pepersonalin dahil wala naman itong masasabi sa iyo, ngunit sa kanila ay marami. Sapagkat maraming mga tao ang kinakailangan pantapakan ang iba para lang magmukha silang mataas. Lumayo ka sa mga taong hinahamak ang iyong mga pangarap, sa halip gawin mong motibasyon ang mga iyon para magtagumpay ka. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang isinilang sa karangyaan at kayamanan, ngunit lumaki sa kahirapan. Hinamak at nilait sa mga ambisyong tinututulan ng sarili niyang laman. Nagdala ng maraming pasanin at naging sandigan ng pamilya para manatiling lumalaban sa buhay. Ang kwento ng mga pasakit, pagsisikap at tagumpay ni Mona Lisa.